What's up mga kainsan? Mga kainsan, uh, good news po. Sobrang uh, blessing mga kainsan kasi nagpahukay tayo ng sariling tubig. Sakto, yung nadaanan niya ay bukal na malaki mga kainsan. Meron siyang uh, nabugalwak na tubig. May sariling tubig na po tayo. Eh, magiging, magiging electric ano na po ito. Gawa na ikakabit po natin sa solar. Kaya mga kainsan, kanina pa po kami nagpapakate pero sobrang lakas po ng tubig. Hindi namin alam kung anong oras siya ano. Kaya mga kaisan, sa unahan lang siya ng bahay. Mga, yan oh. Ang laki po ng tubig. Oh. Bale, ano, mga kaisan. Ito po ay uh, lilinaw pa ang tubig. Huhukayin pa po natin, papahukay pa po natin ito ng ano, ng uh, twenty feet. Pero sobrang laki na po ng tubig. Ayan oh. Tinamaan po yung ano, tinamaan po yung pinakang uh, litid po, pinakang litid ng tubig sa ilalim. So yan, may, uh, napaka good news yan mga kaisan kasi yan na rin yung gagamitin kung sa swimming pool at saka yan na rin yung gagamitin natin kasi mas malinis yan. Tapos ay yan na rin yung sa bahay, mas malinis mga kainsan. Tapos, tapos ay automatic uh, pump na ang ilalagay natin para wala nang uh, hassle po. Ay yun, tamang-tama, saktong-sakto na may tubig po. Sabi nga ay uh, sobrang biyaya po ito. Kaya no, ang ganda mga kaisan no. Ayan no. Para may sariling tubig na po. Hmm? Ayan no.
Nagpa-estimate kami ng pahukay. Ang laki ng mga gastos, nasa two hundred to one fifty thousand. Kaya yan, ini iniupa na lang natin paghuhukay, tas tumutulong din kami. Ayun nga, uh, ang good news, <coughs> yung saktong hinukaya natin, bukal na ganito kalaki, na napakalinis. Yun, bali napakagandang balita po nun mga kaisan. Saktong-sakto. Ngayon, halos sa thirty minutes na tayong uh, nagaganyan, hindi niya kaya. Ang kailangan natin, didus, mga kainsan, didus. Mas malaki. Ewan ko kung kakayanin, antay pa tayo ng mga one hour kung kakayanin. Sobrang laki po ng tubig na kumukulo siya. Ayan oh. Sobrang blessing po nito mga kainsan. Ayan oh. Kumukulo, kumukulo po ang ilalim. Kumukulo.
Kagandahan po rin ng mga kainsan ay ano, uh, hindi namin alam yung pala, meron palang uh, tubig sa dito sa aming kalapit. Ayun, nagtukal na nga po si Kuya. Yung pala, merong na-ulbok. Ay di almost sa ano po ito, mga ilang feet na ito. Mga dalawa ko po, height ko, five seven ako, mga dalawa ko nito. Ah, meron pala naman sa ilalim na na-ulbok. Hmm.
Aba,
Ito, lalim yan, tol.
ha?
Lalim.
Malalim pa.
Oo.
Malalim. Hindi na uubos ang tubig. Mga kaisan, ayaw maubos ang tubig. Laki. Malalim po.
Lalim. Ba.
Aba, malalim.
Lalim mo to. Ayaw pong maubos ang tubig. Ayaw maubos. Ayaw mo. <coughs> Di kaya.
Hindi kaya, ano.
Laki. Ang bayawang.
No. Ba.
Oh.
Lalim.
Lalim. Sobrang blessing mga kasam. Blessing to. Uh, grabe. Grabe to.
Ba. Kala. Hindi kaya, utol. Hindi kaya.
Halos isang oras na kami mga kainsan nagagaganyan. Pinatay na namin dahil ano, hindi po nauubos ang tubig. Ay ang purpose po namin, mas palalimin pa po siya. Dahil pas para mas mala, mara, mas, mala, mas marami ang stock ng tubig. Ay ang mangyayari, parang napupuno po eh. Napupuno po yung... Siguro pag napupuno to, hindi na kaya pwedeng kuhain ano tol.
Ha?
Napupuno yung ano eh, tangke.
Puno nga.
Mapupuno, napupuno po siya eh, hindi kaya. Umaawas. Tao, palok ba na?
Yan mga kaisan. Ay talaga pong gabi na. Ah, inabot po kami ng alas otso na ay. Ah, bumili po kami ngayon ng ano, pang sili po. Ah.
Shout out po sa mga Lucbanay.
Yan, shout out po. Nandito po kami sa Lucban. Yan, ngayon po. Gabi na po. Ah, magandang gabi po.
Hindi, hindi naman pwedeng pababayaan, ano to?
Ay, hindi ari. Utol nandun na, sayang yung pagod ay.
Oo.
Kapag papabayaan mo yung sili, utol, wala. Walang mangyayari.
Siya nga.
Ay, yung pagod mo, utol.
Siya nga. Ano masarap utol, bruhas. Ang mga Lucbanin yan, pabinos utol.
Ayan.
Yan ang mga pakita mo utol.
Ayan, ari po. Ari ang ano dito, ang tawag dun.
Alam yan ang mga
Patok na bilihan ng bruwas. Ano?
patok. <laughs> Kilala utol.
Kilala?
<laughs> Patok. Oo, kilala. Ayan o.
Kilala po yan.
Ara, ang pinakamunisipyo utol. Yan. Pakita mo. Namimiss yan ng mga Lucbanin nasa, nasa abroad.
Yan.
Yan. Pagkaganda.
Ah, meron din din. Utol, isa pa. Pabinos ah. Ari, ari, ari.
Oo, marami yan.
Ayan oh.
Yan.
Ay, ano po yung pinakambayan. Napakaganda ng bayan ng Lucban.
Pahiyas, pahiyas.
Maraming kaiilaw.
Ba, pwede kaya ako ito.
Sige, dali, dali, kaliwa.
Pwede na ba?
Sige, sige.
Hindi ba bawal din eh? One way, hindi ano.
Hindi.
Ay, yun nga pala utol. Balat ng kalabaw, ang masarap din eh.
Ay, oo.
Maligat-ligat. Ay. Maghapon mo isasag sisig na.
Ah, ah.
Tamo, di pakita mo yung Jollibee. Kakaiba yung Jollibee dito.
Bakit?
Nasa sinaunang, ah, ayan o.
Ay, siya nga, ano.
Nag-trending dati na. Nasa sinaunang, ano daw, bahay.
Ay, sino ng bayan?
Na, ayan o.
Ay, siya nga. Sinaunang bahay, pero sa tayo ng Jollibee.
Panahon, panahon, panahon pa na, parang panahon pa ng Kastila.
Um,
May dadbad na pala din yun. Nag-inquire kami niyan eh.
ito ay anong ganda rito sa bayan ng Lucban.
Magpa-franchise sana kami niyan. Ayun, ang dadbad.
Parang mga anong ano. Eh, ari.
Asan ang dadbad dyan?
Ataas.
Ah, sa taas.
Pahiya sa Lucban. Yan ang saya.
Hindi pa, Mayo pa.
Ah, may pa ba?
Oo.
Ah, di sa next year pa pala.
Oo.
Ay, langgonisa po yun, oh. Yun. Yan, sarap din sa langgonisa.
Ayun o, Pepe and Mary. Ayun o. Masarap ang ano dyan, mga kasalubong.
Are.
Oo. Umulan na po.
Naulan na naman ay. Talagang blessing na naman po ay.
Nabisli, nabusli na naman ang langit.
<laughs> Talagang busli. Ah, eh, otol. Kailangan mo ng moringa.
May vitamin C.
<laughs>
Talagang ah...
Natahol ka na ah. Oo, oh, eh, busli na naman. Talaga pong ang ulan din eh. Walang tigil sa Lucban, Quezon.
Uh, kahit sa atin.
Ah, ah.
Pero binabalisaw-sawan langit.
<laughs> Woo! Talaga pong, uh, ano, mapipigilan no, tol, ano?
Hindi. Hindi pwedeng tukuran.
Ah, ah. <laughs> Oo, hindi arlagin tulda po ay.
Hindi. Labangan, ah, ano, bakirahan, bugbog sa ulan.
Ah, mga kaisan, inabot na po kami ng malakas na ulan.
Talaga.
Ah, talaga pong parang napagyo-bagyo.
Irihiya mo rin.
<laughs> Riyay! An, si Utol pong, ay, talagang hindi nakita. Utol, dahan-dahan.
Ay, okay, alas otso na eh.
Oo ba, gabi na.
Nagantay pa po kami ng isang oras hulaw.
Ah, ah. Pakalakas po ng ulan din sa Lucban, Quezon.
Irihiya.
<laughs> Pirming ilihiya dito ay. Ah, diretso na po kami pa bahay po.